Okay. Pipilitin po nating magbasa. <laughs> Para tayo mga ngapana. Paano kaya palalakihin yung mga letra ng ano? Ah, si Tete nga boss, three rounds lang. Trending. Ah, na, na duling sa suntok. Tama po Boss Buds, yung iba dyan, mga inggit ah, lang ang ah, pero hindi na ha, maisip na along lalong sumisikat si Alas habang pinag-uusapan o talagang sikat si Alas. Hindi naman po nalalaos pa eh. Pauso lang yung mga yan eh. Eh, laos sila ng laos. Tapos, ang topic nila, tanong nyo kung sino. Si Casimero. Bakit? Nagpipilit naman po na huwag itapik si Casimero eh. Meron naman po eh. Puta, superstar po, mga topic, mga superstar ng basketball eh. Ni hindi umaabot ng libo yung ano eh, hindi umaabot ng libo yung views eh. Alam niyo po, pag ganyan lang yung views, alam ko po kitaan dito, tapos maliit lang. Maliit lang yung ano mo, yung maikli lang. Puta, wala po halos kinikita yan. Kaya puwersado po sila. Suklam na suklam man sila, itapik pa rin si Casimero. Yan ang challenge ko eh. Magaling kayo. Ha? Sinasabi nyo, malaki channel nyo. Eh kaya naman lumaki yan dahil kay Casimero eh. Sige nga, oh, challenge ko. Huwag nyo itapik si Casimero. <laughs> Siyempre, hindi nyo gagawin yun. Ang sasabihin nyo, sino ka ba Badong para pagsabihan kami? Yun na nga eh. That's my point eh. Yung taong pinagkikitaan nyo, the least thing na pwede nyong magagawa ay insultuhin. Para kayong ano eh, no, yung boss nyo, di ba? Yung mga boss nyo, bihira po yung... Okay. Boss Buds, gusto nila ah, clown si Casimero, hindi nila matanggap na nasa itaas si Alas. Kasi ganyan niya mga yan, nang uuri eh. Kami may mga pinag-aralan, yung mga magkapatid na Casimero, hindi na nakapag, nakagraduate ng college. Kaya mas magaling kami, mas utot nyo. Boxing ang pinag-uusapan eh. <laughs> Kahit nga sa vlogging, talo pa rin kayo. <laughs> Di ba? Sa totoo lang. Hmm. May karera yata na motor doon. Mapanood ko nga.
Kalimutan kong dalhin yung salamin kasi bala ko lang maglakad eh. Boss Bad, hindi nila gagawin yan kasi makakapera sila kay Casimero. Real talk lang. Yeah, talaga yun. Wala naman talaga nanonood dyan, eh, puta. Kala niya kasi siya yung nag, um, namama, nagmamatter. Hindi, yung topic natin. M P ang nag-umpisa niyan. Pinigil nila makalaban si Casimero kay Butler. Sumbong nila yan. Ano? Nag-sauna. Ayon nag-sauna. Pinagmalaki pa nila eh, no? Yung pagiging makapili. Maraming makapili sa atin, lalo na mga vlogger. Kampihan kaagad kay, ano, sa dating promoter eh. Topic naman lagi, Casimero. Hindi naman. Pag iba topic, tignan nyo po. Kayo na yung magsuri. Dali lang naman suri. Iba topic, ilan ang views. Casimero topic, may views. Libo. Hindi Casimero. Superstar ng basketball, superstar ng kung ano-ano, wala. Kahit magmasigla. Pag-uusapan natin ang mga... If you're new here, utot mo. <laughs> Siguro yung mga ano, yung mga tunay na newscaster, yung mga tunay na ano, yung mga analyst, pinagtatawanan siguro yan kasi pa-trying hard na maging newscaster eh. Ayon nga kay Rendon, eto na yung buhay. Pagiging influencer na. Yung dito na sa YouTube, Facebook.
Yung pangarap niya siguro nung bata pa na maging <laughs> hindi nakasabay sa uso eh. Puta ko nga, matanda na, alam ko nangyayari. Civilized ang sagot ni Gibbons na tutulungan niya tapos inakusahan na alam nyo, alam mo kung ano-ano, ah, di lumabas ang tunay na ugali. Yun na nga yun eh. Kung civilized at tinanggihan siya, ano dapat? Kaya nga, sabi mo civilized, di ba? Ano dapat kung ikaw yun? Inalok mo yung tao ng maganda. Sabihin na natin, pagbigyan natin to. Hindi ko kasi masabasa masyado eh. Civilized ang sagot ni Gibbons na tutulungan niya tapos inakusahan siya na nakaamoy ng pera. O sige, palagay na natin. Anong gagawin mo kung desente ka rin tao? Ikaw na tinatanong ko, hindi na kung sino ah. Ikaw na, ah, ah, ano pangalan nito? Ah, George T V. Wag na tayo ibang tao, ikaw na. Halimbawa ako, inalok mo. Puta, nakaamoy ka lang ng pera. Yung sinabi mo, di ba? Ano gagawin mo ngayon? Okay lang. Yung tanggihan. Hindi nga, hindi nga, ako nga, ako nga, ako, tayong dalawa na lang nag-uusap. Kasi gusto mong bigyan siya ng humanity. Gusto mo ipakilala na mabait eh, di ba? Tayong dalawa. Inalok mo ko, bumalik ka. Halika, trabaho ka uli sa akin. Tapos sabi ng, ng kapatid ko, nakaamoy ng pera to, kaya gustong bumalik kami. Ano, ikaw, ikaw, anong, ano sasabihin mo? Wag na ibang tao, mahirap kasi yun eh. Kung ikaw yun, babastusin mo ako? O, di, ano ka pala? Pareho lang tayo. Kung bastos ako, <laughs> di ba? Ganun lang yun eh. Wag, ta- wag na tayo magbulahan. In the first place, bakit ka magtatangka? Masaya na kayo, masab, sa, lagi niyong pinangangalandakan na kayo yung susi sa lahat ng boksingero. Kayo yung susi. Di ba? Kayo yung susi sa pagsikat, kayo yung susi sa pagkakaroon ng malaking, malaking laban. Sabi ng mga Casimero, ayaw namin maging parte niyang mga susi-susi niya. Gusto namin uh, sarili namin. Kung mahihirapan man kami. Di ba ganun yun? At least we did it our way. Di ba? Yan po yung pinakamasarap sa kanta na yun eh. I did it my way. Yun yung ano nun eh.
Yun po yung pinakaano nung kanta na yun. At the end of the day, ikaw yung nagpasya sa sarili mo. Hindi naman bastos yung sinabi lang na bumalik. Ah, hindi tayo nagkakaunawaan eh. Kunwari nga, binastos siya ni, yun kasi gusto niyang palabasin eh. Inaaya silang bumalik, tapos binastos sila ni Jason. Paano hindi kayo babastusin? Ang kondisyon nyo, tanggalin si Jason. M- maaring maganda pagkakasabi nun. Parang ganito yan, minura mo yung tao pero nag-pinok mo. Putang ina mo po. Ang ganda ng pagkakasabi ko, nangupo pa nga ako eh. Pero minura mo pa rin eh. Alam niyo yung ibig niyo sabihin? Bumalik ka sa amin pero wag mo isama si Jason. Hindi ba insulto yun? Sa tingin niyo, kayo, kayo na mismo. Hindi ba kayo mainsulto kung kayo ang mga Casimero? Eh ako nga, hindi pa ako Casimero, nainsulto ko eh. Fans lang ako eh. Ah, kaibigan lang ako eh. Wala ka namang alam. Okay na yan. Wala na akong alam. Kaya ka nga nanonood sa akin eh. Di ba? Kasi gusto, marami ka kasing alam. Gusto mo mabawasan yung alam mo, kaya ka nanonood sa akin. Okay, ta- talagang ganyan. Kanya-kanyang buhay yan eh. Marami akong alam. Manood ako sa walang alam para mabawasan yung kaalaman ko. <laughs> Walang logic eh. Wala akong alam pero araw-araw ka nanonood pag naka-live ako. Ano ibig sabihin nun? Ang dami mong alam. Gusto mo mabawasan ang kaalaman mo. Actually, hindi naman po ako nag, nagtuturo ng tungkol sa boxing eh. Kaya nyo ako pinanonood. Gusto nyong mapakinggan na pinagtatanggol ko si Casimero. Wala naman po ako na <laughs> ah, class, tayo ay magtuturo tungkol sa boxing. Wala po akong ambisyon na magturo sa tungkol sa boxing. Kaya po ako nagbablog. Ngayon, katulad nito topic ko, pinagtatanggol ko yung Casimero. Kaya may nanonood na two hundred fifty-two. Gusto nilang ginagawa ko o ayaw nilang ginagawa ko. Gusto nilang pakinggan paano ako magtanggol sa isang laos, sa isang walang pag pinagkikitaan, sa isang kangkong na tao. <laughs> Mag-real talk tayo, bakit? Pag nasa YouTube ba, kinakailangan, puta, sabihan nyo rin sila kung wala ka namang alam dyan. Sa dito, kaya ta, kayo nanonood sa YouTube, gusto nyo maglibang. No? Hindi po gusto, gusto nyo pala matuto, di sa eskwelahan kayo pumunta. <laughs> Putang <laughs> hindi naman po, eh, wa, wa, wala po akong <laughs> ni sa hinagap, hindi ko po sinabi na ah, ito ang lesson for the day natin. Puta, sasabihin, wala ka namang alam sa boxing. Oo, wala akong alam sa boxing. Kaya ka nga narito, di ba? <laughs> Grabe. Ah, the action man, sinabihan kang ah, fake news. Totoo po ba? Hindi po ako nagbabalita eh. Nagsusuri po ako sa balita. Ano po yung pinake news ko? <laughs> Fake news po ba ako dahil pinagtatanggol ko yung Casimero? Puta. <laughs> Ang daming patawa, no? Kangkong. Ah, chips ni ah, Josh Mojica. Sakit. Ang hirap na magbasa. Ang hirap magbasa. Pwede po ba ano, ah, request ko lang, laki ano na lang yung all caps na lang po lahat ng mga comment. Kung gusto niyo po mabasa, all caps na lang po. Hindi ko na talaga mabasa eh. Eto all caps nakikita ko pa. Boss Buds, si Poknat nasa likuran mo. Putang ina ba? Ano ba? A- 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 akala nyo talaga, no? Takot na takot ako, no? Akala nyo talaga yung parang yung, oh, nariyan na sila. Oh. Puta, lantad na lantad ako. Lagi ako nasa labas. Political vlogger ako. <laughs> Kung may katatakutan po ako, hindi po sa boxing. Dahil ang mga boksingero po, mararangal na tao yan. Eh kung hindi ka naman boksingero, di patas lang tayo. Naka-running shoes ako, di kaya ko rin tumakbo. <laughs> I love you, Boss Buds. Eh, all caps nyo na lang po. Lingunan mo, Boss Buds. All caps na lang po kayo. Para po ano, mabasa ko. Alam nyo po gawin nyo, sa mga nagsasabing hindi ako marunong, mag-vlogs din kayo para mat-, ma-, magkaroon naman ng mga marurunong na vlogger sa boxing. No? Kasi ilang taon na ako, limang taon na po ako nagba-vlog sa boxing. Limang taon na ako, palaki ng palaki yung channel ko eh. <laughs> Support ako, Boss Buds, Quadro Alas lang malakas. Ah, paki ano lang po, ah, wala ka talaga alam, mag-aral uh, ka muna. Opo, ah, ano ba School of Boxing? Ah, ito ha, okay ka na. Wa- wala nang bago eh. I-hide na kita para hindi ka mahirapan. <laughs> Pinahi